Jackpot, idol. Yeah, thank you. Thank you, thank you. Ano? Jackpot, kaya mo yan?
Oo. Kaya mo yan?
Kaya niya raw, sige. Testing mo interior, baka nginatngat na ng daga to. Oh. Baka may pagkabit mo, mababakjab ka. Saan? Yun oh, nakakuha na oh. Kaya?
Vlogger na naman.
Oh, ba't kaya naman? Tigas ah.
Alak eh.
Alak pala, wala. May nahihingal ka na. Sa alak yan.
Hindi naman kayo, maaga pa lang din ibubot.
<laughs> Oh. Nahihingal ka na sa kakapalo. Ilang palo ka lang? Tatlo lang.
Ba kami ng ano pala, ako doon.
Wala.
Kami ng bahay.
Alak pa sa sigarilyo.
Pag yan ang pinalak, bawal ko magnakaw.
Ayun pa, <laughs> magtanod. Atay, niyari ka ng kagawad. <laughs>
Baka wala pa na magnanakaw.
Atay, niyari ka ng kagawad ngayon, oh.
Salamat lang.
<laughs>
Mahina naman.
Ayos na.
Puro gawang gitna lang yan eh.
Oh.
Gawang gitna.
Kanina, hindi mo mapalo. Ngayon, ayun na, ikaw nang baklas. Kaya mo yan?
Ito, kaya ko na to.
Oh, sige, birahin mo na. Galingan mo naman. Tinitingnan ka ni kagawad, oh. Ay, wala sa posisyon, kaya mahirapan.
Uy!
Uy! Ayun, oh. Tingnan mo na si kagawad, dinanuhan ka na. <laughs> Oh, wala, hindi kaya.
Kaya!
Hindi kaya. Ano? Marlboro Light, gusto mo? Ah, Fortune Green, para hindi masyadong epektado.
Tawa?
Oh, ayun na, si kagawad, yari ka kay kagawad, kukunin sana ni kagawad, oh.
Huwag ka na tumayo dito.
<laughs> Kagawad dito. Babanatan na ni kagawad, eh.
Putang ina, sobrang sabi.
Ayun na, bawang baba na yan.
Tama na yan! Tama na! Ano pala dyan? Kaya-kaya ko na yan.
Wala.
Yun oh. Oh, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Oh, ano yung kagawad oh.
Barangay ka na lang.
Sa barangay ka na lang pala. <laughs> Patay. Nantsawan ka na yung kagawad, hindi ka na makatanggal. Sa barangay ka na lang daw. Oh. Yun, natanggal na rin sa wakas. Natawanan ni kagawad eh.
Kaya mo siya, tawa na tawa yan. Alam na.
Pasensya na kayo mga idol, bago pa lang to. Bago baklas sa malaking gulong. Pina Nagpraktisan pa lang, unang baklas niya sa malaking gulong na to. Ayun oh. Oh. Bakit? Ayun oh. Matigas-tigas niya na. Oh. Ba't di tinuloy? Malambot na to? Wala pa agad.
Kaya mo to?
Sige, ikaw.
Kaya yan eh.
Testing mo yung interior, kinain na ng daga yung mga ano mo.
Eh, yung ano na lang, yung interior niya.
Oh, oh sige.
Yung clam lang naman siguro palitan niya.
Ah.
Oo.
Thanks for watching mga idolo, kayo ang aking inspirasyon at gabay para ma-improve ko po lalo ang ating mga content. Maraming salamat po mga idolo, don't forget to like and subscribe mga idolo. ARMAN the Rubberman, once again thanks for watching.